Mula sa tahimik na bayan sa tabing dagat hanggang sa mga abalang metropolitan na lugar, nag-aalok ang Pilipinas ng iba't ibang mga destinasyon para sa pagreretiro na nakakatugon sa iba't ibang pamumuhay at interes. Sa videong ito ay ating talakayin ang ilan sa mga pinakamagandang lungsod o lugar para sa pagreretiro sa Pilipinas. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 12. Davao City. Ang Davao City sa timog ng Pilipinas ay isang kaakit-akit na destinasyon para sa pagreretiro sa ilang mga dahilan. Nag-aalok ito ng abot-kayang cost of living na may maaasahang presyo ng pabahay, utilities, transportasyon at pagkain. Ang lungsod ay magtatamasa ng tropical na klima na may mainit na temperatura at hindi gaanong tinatamaan ng bagyo. Kilala ito sa mahigpit na pagpapatupad ng mga patakaran sa kapayapaan at kaayusan na ginagawang isa sa pinakaligtas na mga lungsod sa bansa. Ang likas na kagandahan nito ay nag-aalok ng mga outdoor na aktibidad tulad ng mga beach, pag-aakyat at pag-explore sa wildlife. May lumalagong komunidad ng mga dayuhang naninirahan sa Davao City na nagbibigay ng isang pakiramdam ng pagkakakilanlan at suporta. 11. Dumaguete City. Ang Dumaguete City ay isang sikat na destinasyon para sa mga turista na matatagpuan sa lalawigan ng Negros Oriental sa Pilipinas. Ito ay kilala bilang City of Gentle People dahil sa magiliw at maalagang pag-uugali ng mga residente nito. Ang lungsod ay kinikilalang isa sa mga pinakamagandang lungsod na pwedeng puntahan para sa pagreretiro. Ito ay nagtatampok ng mababang cost of living, magandang klima at reputasyong ligtas. Mayroon din itong mga magagandang pasilidad sa pangangalaga ng kalusugan at malawak na kaalaman sa paggamit ng Ingles na nagpapadali sa mga retiradong makipag-ugnayan sa komunidad. Dahil sa kanyang lokasyon, madaling ma-access ang iba pang mga sikat na tourist spots. 10. Iloilo City. Ang Iloilo City ay isang highly urbanized city na matatagpuan sa kanlurang bahagi ng pulo ng Panay. Ito ay kabisera ng lalawigan ng Iloilo na kilala sa kanyang malalim na kasaysayan, makulay na kultura at malagong ekonomiya. Ang lungsod ay nag-aalok ng mababang gastusin sa pamumuhay, isang tropical na klima at bihirang dalawin ng bagyo. Ito ay may maunlad na sistema ng pangangalaga sa kalusugan na may mga modernong pasilidad at mahuhusay na pinag-aralan ng mga propesyonal sa medisina. Mayroon din itong malawak na imprastruktura at seguridad. Ang lungsod ay mayaman din sa kultura at kasaysayan at may maraming mga oportunidad para sa libangan, kabilang ang malapit na mga dalampasigan at resorts.
9. Bacolod City. Isa pang highly urbanized city na napasama sa ating listahan ay ang kabisera ng Negros Occidental at sentro ng rehiyon ng Kanlurang Kabisayaan. Kilala ang Bacolod sa kanyang masiglang kultura, masarap na lokal na lutuin at taunang mga pistahan. Isa sa pinakasikat na pagdiriwang sa Bacolod ay ang MassKara Festival na ginaganap tuwing Oktubre. Ang Bacolod City ay karaniwang ligtas at ang magigiliw na komunidad nito ay nagpapadali sa mga retirado na makahanap ng mga bagong kaibigan. Dagdag pa rito ay malapit ang lungsod sa magagandang mga dalampasigan at lugar sa tabing dagat na maaaring makapagpahinga at masiyahan. 8. Cebu City. Ang lungsod ng Cebu ay isang lubos na urbanisadong lungsod na matatagpuan sa rehiyong gitnang Kabisayaan. Ito ang kabisera ng lalawigan ng Cebu at nagiging pangunahing sentro ng ekonomiya, politika at kultura ng Kabisayaan. Ang lungsod ay may maayos na imprastruktura at mga pasilidad sa pangangalaga sa kalusugan, kabilang ang mga ospital na may international na akreditasyon. At nag-aalok ang Cebu City ng mayamang kultura, mayroon ding mga makasaysayang lugar, mga museo at mga pista na maaaring puntahan. Maaaring mag-enjoy ang mga retirado sa mga aktibidad tulad ng pagbisita sa magagandang mga dalampasigan, paglaro ng golf at pamimili. Ang lungsod ay nagsisilbi rin bilang daanan patungo sa iba pang mga sikat na destinasyon sa bansa. 7. Subic, Zambales. Ang Subic, Zambales ay isang mahusay na lugar para magretiro. Ito'y kilala sa kanyang magandang kapaligiran, abot-kayang gastusin sa pang-araw-araw at mga pasilidad para sa mga senior citizens. Mayroon itong madaling akses sa pangangalaga sa kalusugan, malawak na hanay ng mga aktibidad, mataas na seguridad at malapit na lokasyon sa Metro Manila. Ang lungsod din ay nag-aalok ng isang programa para sa mga dayuhang nais magretiro sa lugar at mayroon ding masasarap na mga lokal na pagkain na matitikman. 6. Lipa City. Ang lungsod ng Lipa na matatagpuan sa Batangas sa rehiyon ng Calabarzon sa timog bahagi ng Luzon ay nagbibigay ng mga abot-kayang pamumuhay kumpara sa Maynila. Ito ay isang ligtas na lungsod na may modernong imprastruktura at mga pasilidad tulad ng mga malls at mga restaurants. Bukod dito ay kilala rin ang Lipa City sa kanyang malawak na kultura, mga makasaysayang lugar at mabuting komunidad. May madaling akses din ang mga residente sa Maynila para sa iba pang serbisyo at atraksyon. Ang mga retiradong indibidwal na mas piniling manirahan sa Lipa City ay nagtatamasa ng payapa at komportableng pamumuhay.
5. Santa Rosa City. Isa pang lungsod na matatagpuan sa rehiyon ng Calabarzon sa Laguna. Ang Santa Rosa City ay mga 38 kilometro sa timog ng Metro Manila. Ang syudad ay kilala sa mabilis nitong pag-unlad. Ito'y naging isang lungsod na may mataas na antas ng urbanisasyon mula sa dating pangunahing agrikultural na lugar tungo sa isang umuunlad na industrial at pangkalakalang sektor. Ang malapit na lokasyon nito sa Metro Manila ay nagbibigay ng madaling akses sa kabisera. May mga komunidad para sa pagreretiro at mga proyektong pangkahayupan na pwedeng gawing negosyo at libangan. Ang rehiyon ay mayaman din sa kultural na kasaysayan. Ang cost of living sa Santa Rosa City ay karaniwang mas abot kaya kumpara sa Metro Manila, kung kaya't ang mga ipon para sa pagreretiro ay mas mapapakinabangan. 4. Tagaytay City. Ang Tagaytay City ay isang ideal na destinasyon para sa pagreretiro dahil sa nag-aalok ito ng malamig na klima, magandang tanawin gaya ng Taal Volcano, Taal Lake at malapit sa Metro Manila. Mayroong mga magagandang pasilidad pangkalusugan at iba't ibang mga libangan tulad ng mga park, hardin, golf courses at mga recreational center. Ang Tagaytay City ay may abot kayang gastusin kumpara sa malalaking syudad. Ito rin ay tinuturing na ligtas na may mababang bilang ng krimen. 3. Baguio City. Ang Baguio City na kilala rin bilang Summer Capital of the Philippines ay isang napakasikat na destinasyon para sa mga turista na matatagpuan sa lalawigan ng Benguet, sa hilagang bahagi ng isla ng Luzon. Matatagpuan ito mga 250 kilometro sa hilaga ng Maynila. Ang Baguio City ay isang tanyag na destinasyon para sa malamig na klima nito, magandang tanawin at mga amenities. Kilala ang Baguio City sa mga kultural at social na aktibidad, kabilang ang mga pista, mga sining gallery at mga museo. May pamilihan, mga pagpipilian para sa kainan at medyo may kalapitan sa Maynila. 2. BGC, Taguig. Ang BGC o Bonifacio Global City sa Taguig ay isang urbanong lugar na kilala sa modernong infrastruktura, mga patakaran sa seguridad at madekalidad na pasilidad. Nagbibigay ito ng ligtas na komportableng kapaligiran para sa mga nagreretiro. May mga maayos na kalsada, mga daanan na kaaya-aya sa mga pedestrian at advanced na pasilidad sa pangangalaga sa kalusugan. Mayroon ding iba't ibang mga pasyalan tulad ng mga park, shopping centers at mga lugar ng kultura. Nagtatampok din ang lugar ng mga komunidad na dinisenyo para sa mga retired na individual. Ang sentral na lokasyon ng BGC ay nagbibigay ng madaliang akses sa mga modernong kaginhawaan, bagaman may mataas na gastusin sa pang-araw-araw kumpara sa ibang lugar. 1. Makati City.
Ang Makati City ay isang sentro ng pananalapi na nagbibigay ng magagandang serbisyo sa bangko at mga oportunidad sa pagsasagawa ng mga plano sa pananalapi. Mayroong iba't ibang pagpipilian sa real estate at ang kaalaman sa paggamit ng wikang Ingles ay malawak. Nagbibigay din ito ng world-class na serbisyo sa kalusugan, may buhay na kultural na paligid at malawak na pagpipilian ng mga lutuing iba't iba ang lasa. May malaking komunidad ng dayuhan sa lungsod, kaya't madali para sa mga nagreretiro na makahanap ng mga kasama. Ang lokasyon nito sa gitna ng Metro Manila ay nagbibigay ng madaliang akses sa mga karatig na lungsod.